Guys, good afternoon sa Toya Gabos. Ah, uh, ngunya na aldaw, ipapahiling ko po sa indo. Uh, last year kaya po nag uh, nagtanom kita ning sili. As in, uh, kang time na kita magtanom, uh, talagang napakalakas ng ulan. Uh, hindi natin makontrol. Kasi pag malakas ang ulan guys, uh, kahit gaano man uh, kalaki or kataas ang Uh, kanal mo ay talagang umaapaw sa sobrang ulan. Kaya mayroon tayong pang-prevent para hindi uh, mamatay yung ating mga sili. Uh, mayroon na po tayong ginawa dyan. Kasi kapag dinirekta natin sa lupa yung pagtatanim natin, uh, pwedeng mamatay yung ating mga sili. Mayroon tayong tinanim dyan na sili, uh, yung katabi niya ay mababa, kaya kapag umulan, uh, siguradong yung uh, yung nataniman natin ng sili ay hindi maistakan ng tubig. Kaya ipapakita ko po sa inyo guys yung ating kinawang isa sa mga idea natin na sa tingin ko sa panahon ng tag-ulan ay ito'y ma, uh, hindi maapektuhan yung ating mga tanim na sili. Uh, tara guys, panoorin niyo po yung ating itinanim na silis dito sa pagitan ng ating kalamansian. Let's go! Guys, sana nagustuhan niyo po yung video natin ngayong hapon. Ayun ang bagong idea natin, bagong trial. Uh, nadala kasi tayo ka last year, uh, hindi tayo kumita, nalugi tayo kasi namatay yung ating mga sili kasi nga nababad sa tubig. Uh, sa panahon ng tag-ulan kasi guys, uh, kaya nagtanim na naman tayo kasi masyadong in demand. Uh, sa panahon ng tag-ulan, siyempre malamig, kailangan ng mga tao ng sili, pampainit ng katawan. Uh, for example, ilalagay sa goto, sa mga pares, kasi sikat ngayon ang pares, overload. At syempre yung mga kinalas, diba? Mga luglog. Uh, yan, mahilig kasi sa pagkain tayo mga Pilipino at syempre yung mga maanghang. Lalo na kami mga Bicolano, mahilig kami sa uh, masyadong maanghang mga idol.
Ayan lang po mga ka-farmers, sana mag-success yung ating trial. At syempre hindi ko naman pwedeng hindi, kailangan mag-success talaga para tayo kumita ngayong panahon ng tag-ulan kahit papaano. Diba? Ah, dagdag income kasi nga mag, ah, panahon na naman ng ah, school ah, class, kaya magbubutas na, <laughs> mabubutas na naman yung pulsa natin. Kasi ang daming kaliwat kanan na baon at project ng mga anak natin. Oh, yan lang po mga ka-farmers, ang inyong lingkod. Walang iba si Parauma nagsabing happy farming at magandang hapon. Diyos maray na hapon sa inyo. Thank you.